Hello guys. Oi. yari tamako, kami na na. Magre-ready amon. Handa handa. Samahan niyo kami guys. Ha, oh, tagal. <laughs> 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 ah. Asyik guys tam ko. Marasin magloto. My <laughs> oh, sister-in-law. <laughs> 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 ate Ipen.

Tapos mag-ano ka pa, matipin? Pen? Wala? Ah, may pans. Ma eh, eh. Mag, mag Pagkikilawin isda. Mm -hmm. Mm -hmm. tapos, ano pa? As kaya nga limot. Magtutuon mani. Mm. -hmm. Ngayon inihaw nga buwan. Nga fakol. Nga uh, fakol. Tapos, ang amon chokes to go coming. Yay! And then, lumpia. Yeah. lahat na mga dinner. Chokes to go. Simpleng dinner. Ano hmm. ang celebrant? Nag-iinuraw na. Ano klang? Guys, ang fakol. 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 And then, krilawon. Krilawon. What is this? ko. I guess may...